Hello everyone! Welcome to our channel, Bawat Buhay May Kwento. Kakaibang love story na naman po ang aking ihahatid sa inyo ngayon at sana po magustuhan ninyo ito. Dad, alam niyo po bang sobrang gwapo yung bagong tauhan ni Tita Maxine? Inosenteng wika ni Olive. Huy anak, iyan ba ang dahilan kung bakit nakatulala ka dyan? Umiibig na ba ang aking prinsesa? Nako, wag na wag mong iparinig yan sa mami mo ha, siguradong hinding-hindi noon magugustuhan yan. Ayon ulit kay Daddy Nomir. Dad, paano po ba kayo nagkakilala ni Mami? Curious na tanong ni Olive. Ay nako anak, mahabang istorya yan. Mayaman ang pamilya ng mami mo at anak lamang ako ng tauhan nila. Ang totoo, ayaw talaga sa akin ng mami mo. Napilit lang siya ng lola mo kasi nga nakita ng lola mo na masipag at mabait ako. Alam kasi ng lola mo na kaya ko kayong protektahan na mag-ina at alam mo bang isa ako sa nagpalago ng rancho ng lola at lolo mo? Mahabang paliwanag ni Daddy Nomir. Iyon po ba ang dahilan kung bakit ganun na lamang kayo tratuhin ni Mami? Dad, bakit po ba nagpapaapi kayo ng gano'n na lamang? Parang hindi po kayo mahal ni Mami. Malungkot na tanong ni Olive sa kanyang ama. Anak, mahal na mahal ko kayo ng mami mo. Kayong dalawa ang buhay ko at hindi ako mabubuhay kapag wala kayong dalawa. Maluha-luhang sagot ni Daddy Nomir. Ako, Dad, hindi ko hahayaan na aapihin ako ng mapapangasawa ko at hindi ko rin hahayaan na didiktahan ako ni Mommy. Malungkot na wika ni Olive, kaya niyakap ito ni Nomir ng mahigpit. Dad, total naman, 16 years old na ako, baka pwede na po ako magtanong. Malungkot na nakatitig si Olive sa kanyang ama. Oo naman anak, pero parang natatakot naman ako sa tanong mong iyan. Napakaseryoso naman ang iyong pagmumukha. Natatawang wika ni Daddy Nomir. Please, Daddy, be honest and I promise I will not get hurt whatever answer you give me. Seryosong wika ng dalagita. Ngayon lang kita nakitaan ng ganito kaseryoso. Ano ba yung tanong mo? Nag-aalalang tanong ni Daddy Nomir.
Daddy, anak ba talaga ako ni Mami? Kasi hindi ko naman naramdaman na mahal niya ako eh. Naiiyak na wika ni Olive. Natawa naman si Numir sa tanong ng anak. Nagdududa ka pa ba niyan, anak? Halos lahat ng nakakilala sa atin, ikaw at ang mami mo ay parang pinagbiyak na pinya. Wika ni Daddy sabay halik sa noo ni Olive. Napayakap na lamang si Olive sa kanyang ama ng mahigpit. Salamat po sa pagmamahal at pagtatanggol lagi sa akin, Daddy, ha? Usal ni Olive. 3 buwan ang nakalipas. Paul, hindi mo ba talaga ako gusto? Tanong ni Olive. Natawa si Paul sa tanong ng dalaga. Olive, malamang hindi naman gugustuhin ng pamilya mo na isang trabahador lamang ang makakarelasyon ng kanilang unika iha, di ba? Plus, 30 na ako. Nakayukong wika ng binata. Ay, alam mo bang manggagawa din ng lolo't lola ko ang daddy ko? Kaya okay lang yun. Ang importante, nagmahalan tayo. Yan ay kung mahal mo ko. Kasi ako, mahal na mahal kita. Seryosong wika ng dalaga. Olive! Sigaw ni Yen, ina ni Olive. Mom, what are you doing here? Gulat na tanong ni Olive. Really, Olive? Ikaw talaga ang may ganang magtanong sa akin ng ganyan? Ikaw, anong ginagawa mo dito? Di ba dapat nasa school ka ngayon? Nanglilisik ang mga mata ni Mami Yen sa kanyang anak. Mom, today is Saturday. Wala kasi akong magawa sa bahay kaya dito na lang muna ako. Pangangatwiran ni Olive. Ang akala mo sigurong bata ka ay hindi ko alam na nakikipagharutan ka dito sa manggagawa ng tiyahin mo? Galit na wika ni Mami Yen. Ma'am, mawalang galang na po. Wala naman po kaming ginagawang masama. Tinuturuan ko lang si Olive mamitas ng grapes. Pagtatanggol ni Paul kay Olive. Wow! Ang tibay rin naman ng pagmumukha mo, iho. Para sagutin ako ng ganyan, hindi mo ba narinig na tinatawag ako ni Olive ng mami? Ibig sabihin noon, ako ang kanyang ina. Kaya wala kang karapatan manghimasok sa usapan namin mag-ina. Manggagawa ka lang. Nakapamiwang na wika ni Mami Yen. Sorry, ma'am. Gusto ko lamang pong malaman ninyo na walang ginagawang masama ang inyong anak. Wika ni Paul. Isa pa, ang tanda-tanda mo na para sa anak ko. 16 years old lamang itong si Olive, kaya pwede kitang ipakulong kung ipagpapatuloy mo ang pakikipagrelasyon mo dito sa anak ko. Naiintindihan mo?
Wika ni Mami Yen sabay duro sa pagmumukha ni Paul. Simula noong araw na iyon ay hindi na nagkita ang dalawa dahil dinala na ni Yen ang anak sa Chicago at doon na ito pinag-aaral. Habang si Paul naman ay pinag-igihan ang kanyang pag-aaral. Nakita ni Nomer kung gaano nahirapan ang anak sa paglayo nila ni Paul, kaya gumawa ito ng paraan na maipagpatuloy ng dalawa ang kanilang ugnayan ng hindi namalayan ni Yen. Pagkalipas ng 4 na taon ay isa ng ganap na architect si Paul at meron na rin itong sariling architectural firm. Dad, thank you so much for being such a wonderful daddy in the whole world. Dahil sa'yo, naging masaya ang buhay ko. Wika ng dalaga. Kasiyahan ko ang kasiyahan mo, anak, at obligasyon kong suportahan ang iyong kaligayahan. Wika ni Nomer. Napakapalad ko sa dalawang lalaking nagmamahal sa akin ng sobra-sobra. Sobrang saya ko ngayon, Daddy. Sana matanggap na ni Mami ang lalaking pinakamamahal ko. Wika ni Olive. Anong ibig mong sabihin, Olive? Tanong ni Yen na kanina pa pala nakikinig sa usapan ng mag-ama. Anong lalaking pinakamamahal mo? Meron ba akong hindi alam sa ginagawa ninyong dalawa? At bakit maraming pagkain ang nakahanda doon sa lamisa? Nanglilisik ang mga mata na tanong ni Yen. Hindi na nakasagot ang mag-ama nang biglang tumunog ang doorbell. Sino ba yan? May inaasahan ba kayong bisita? Tanong ni Yen, sabay tungo nito sa pintuan at isang matipunong lalaki ang napagbuksan ng pintuan na may hawak-hawak na mga bulaklak. Magandang gabi po, ma'am. Wika ng bisita. Tumaas ang kilay ni Yen. Namumukhaan kita. Wika nito. Ma'am, ako po si Paul. Magalang na wika ng binata. Ah, Paul. Ang manggagawa ng kapatid ko? Mukhang tao ka na yata ngayon ah. Ngiting aso na wika ni Yen. Sandali lang ha. Ano ang ibig sabihin nito? Bakit andito ka sa Chicago? Paano mo nalaman ang address na to? Tika Nomer, may kinalaman ka ba dito? Baling ni Yen sa kanyang asawa. Honey, papasukin mo na muna yung bisita natin. Nakangiting wika ni Nomer. No, hindi siya papasok sa pamamahay ko. Ipaliwanag ninyo ito sa akin ngayon dito sa pintuan. Kung hindi, pare-pareho kayong lalabas sa bahay na ito. Galit na wika ni Yen. Oh love, Uncle Nomer, babalik na lamang po ako next time.
Nahihiyang wika ng binata. No, Mom. Pag hindi mo papasukin ang lalaking pinakamamahal ko ay aalis akong kasama niya. Banta ng dalaga. Please, please, please. Huminahon nga muna tayong lahat. Okay, iho. Umalis ka na lamang muna at tatawagan na lang kita pag okay na ang lahat. Pasensya ka na ha. Mahinahong wika ni Numer. Pero Dad... Anak, please listen to me. Aayusin natin ito, iha. I promise you that. Trust me. Wika ni Numer. Umalis ng malungkot ang binata. Numer, ano ito? Alam mo ba na tuloy-tuloy ang ugnayan ng dalawa? Bakit mo ito nagawa sa akin? Bakit mo pinakikialaman kung paano ko patatakbuhin ang buhay ng anak ko? At kung tutuusin, wala ka namang kinalaman sa kanya? Mangiyak-ngiyak sa galit si Yen. Yen, stop it! Hinayaan kitang patakbuhin ang buhay ko dahil mahal na mahal kita. Naging sunod-sunuran ako sa'yo sa lahat ng gusto mo. Hinayaan ko pati ang pangbaliwala mo sa akin at ang desisyon ko. Pero hindi ko hahayaan na hahadlangan at sisirain mo ang kaligayahan ng anak natin. Galit na wika ni Numer. Wala kang karapatan na panghimasukan ang buhay ng anak ko. Galit na wika ni Yen. At bakit wala? Buhay at kaligayahan ng anak natin ang nakasalalay dito. Wika ni Numer. Mami, 20 years old na po ako at pwede na akong magdesisyon para sa sarili ko. Ayokong matulad kay Daddy na naging sunod-sunuran sa lahat ng gusto mo. Kaya lang naman kita sinusunod ay dahil nakikiusap si Daddy sa akin. Mami, nagtataka nga ako kung bakit hinahayaan ka ni Daddy na tratuhin mo siya like nothing. Umiiyak na wika ng dalaga. Ang lalaking ito talaga ang kakampihan mo, Olive. Ayoko lang na matulad ka sa akin na kapag-asawa ng walang kwenta. Sigaw ni Yen. Parang natauhan si Numer sa sinabi ng asawa. Ganon ba, Yen? Sa lahat ba ng ginawa ko sa'yo ay wala pa rin akong kwenta? Naiyak na wika ni Numer. Talaga naman, Numer. Dahil sa'yo, nasira ang buhay ko. At dahil sa'yo, nasira ang buhay ko. Dahil sa'yo, nawala ang lalaking pinakamamahal ko. Nanglaki ang mga mata ni Olive sa narinig mula sa kanyang ina, pero hindi ito umimik.
Yen, di ba dapat magpasalamat ka dahil hindi kita dinamay sa ginawa ninyo ng lalaking pinakamamahal mo? Hanggang ngayon ay hindi pa rin pumapasok dyan sa kukote mo na maling-mali ang ginawa ninyo? Sana pala ay hinayaan ko na lamang na magkasama kayo sa kulungan ng lalaking pinakamamahal mo. Wika ni Nomir. Sana nga, gano'n na lamang ang ginawa mo. Hindi sana magkasama ngayon si Olive at ang kanyang ama. Napatahimik sandali ang mag-asawa sa sinabing iyon ni Yen na ikinagulat ni Olive. Ano ba ang ibig mong sabihin, Mami? Hindi si Daddy ang tunay kong ama? Sino ang tunay kong ama? Kaya ba ganun mo na lamang siya tratuhin? Naiiyak na wika ni Olive. No, Nomir. Nangangatog ang boses ni Yen. Anak, pasensya ka na kung sa ganitong pagkakataon mo pa nalaman. Sabay harap sa asawang si Yen at malungkot na ngumiti ito. Bakit, Yen? Akala mo ba talaga ay hindi ko alam na buntis ka na noong nagpakasal tayo? Akala mo ba nalinlang mo ko noong palabasin mong premature ang anak natin? Pero tiniis ko lahat iyon dahil mahal na mahal kita. Pati ang pangmamaltrato mo sa akin e itiniis ko yun kahit nagtatanong na sa akin ang anak natin. Pilit kitang pinagtatakpan sa anak natin dahil ganun kita kamahal. Lahat ginawa ko para protektahan ka. Pero wala pa rin pala akong kwenta sa'yo. Wika ni Nomir. Alam ng mami't daddy mo, nakasabwat ka ng lalaking iyon. Kaya hindi ka nakakulong ngayon dahil sa pakiusap ko. At alam mo bang pinili kong wag bigyan talaga ng kapatid si Olive? Dahil gusto ko, sa kanya lang ang pagmamahal ko. Umiiyak na wika ni Nomir. Napatakbo ang dalaga kay Nomir at niyakap niya ito ng mahigpit. Dad, napakadakila po ng pagmamahal ninyo. Lalo po tumaas ang aking respeto sa iyo, Daddy. Salamat po sa pagmamahal sa akin. Alam niyo po ba na nasasaktan talaga ako ng husto para sa inyo? Ikaw na nga ang nagsalba sa kahihiyan niya. Ikaw pa ang pinahihirapan niya. Ayaw ko po malaman kung ano ang ginawa nila sa lolo't lola at ayaw ko rin malaman kung sino siya. Ikaw lang ang daddy ko at wala nang iba. Mahal na mahal kita, Dad. Wika ni Olive sabay tapon ng tingin sa kanyang ina na hindi pa rin makagalaw sa sobrang pagkabigla sa nasabi niya at sa mga narinig mula kay Nomir. Niyakap naman ni Nomir ng mahigpit pabalik si Olive. Anak, Walang magbabago, ako pa rin ang ama mong nagmamahal sa'yo. At ikaw pa rin ang anak ko na pinakamamahal at mamahalin ko habang buhay. Wika ni Nomer. Mga ilang araw na nanatili at hindi lumabas ng guest room si Doyen. Lagi naman nagsabay pumapasok sa kanilang kumpanya at umuuwi ng bahay si Olive at Nomer. Isang gabi, nagulat na lamang sila noong nadatna nila ang kanilang tahanan na maraming tao at pagkain. Halos lahat ng kanilang kamag-anak ay nandoon. Laking gulat din ng mag-ama kung sino pa ang andoon. Si Paul. Tinakbo kaagad ng dalaga ang binata. Love, naguguluhan ako. Paano ka nakapasok dito at bakit maraming pagkain at bakit andito halos lahat ng mga kamag-anak namin? Wika ni Olive. Hindi na nakasagot si Paul dahil may biglang nagsalita sa kanilang likuran. Hindi naging madali sa akin itong ginawa ko, pero ito lang ang paraan para makabawi ako sa inyong lahat. Ginawa ko ito bilang paghingi ng tawad sa inyong mag-ama. Umiiyak na wika ni Doyen. Humingi ng tawad sa akin ang mami mo, love, at sino naman ako para magmalaki? Natatawang wika ng binata. Nomer, mapapatawad mo pa ba ako? Nahihiyang lumapit si Doyen sa kanyang asawa. Kailan ka ba nagkamali sa akin na hindi kita pinatawad? Mahal na mahal kita, kaya kitang patawarin sa lahat ng iyong pagkukulang at pagkakamali. Wika ni Nomer saka masuyong hinagkan ang asawa. Hindi talaga ako nagkamali na piliin ka para mapangasawa ng anak ko, Nomer. Dahil alam kong ikaw lamang ang may kapasidad na mahalin at patawarin ang anak ko nang walang halong sumbat. Wika ng ina ni Yen. Ilang linggo lamang ang nakalipas ay ikinasal na si Olive at Paul. At masayang masaya ang lahat, lalong-lalo na si Nomer, dahil sa wakas natauhan na rin ang kanyang mapagmataas na asawa. Mga kaibigan, sana po nagustuhan ninyo ang aking munting handog at sana po may nakuha kayong aral sa kwentong ito. Please don't forget to subscribe, like, and share. Pakiring na rin po ang bell para maging updated kayo sa aking mga new uploads. Tandaan po natin na bawat buhay may kwento. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Hanggang sa muli. Bye-bye!